Hi mga mi! Maganda araw! So for today's video, tayo mag-harvest ng tomato cherries! Yeah, let's go! So ayan mga mi, hindi ko na siya pwedeng kunin kasi naunahan na kami ng mga ibon and insect. So ang kukunin ko lang is yung kaya kong kainin today. Ayan, medyo mahangin na siya. So, ang liliit pa niya, pero pwede natin kunin. Ayan, katulad niyan. Ayan, kuha lang tayo ng pwede natin kainin. So, may iba-iba kaming klaseng cherry tomato. So, ayan. Ayun siya, oh, yun. Ayan, oh, tingnan nyo yung insect, oh, nandyan na. So, umalis na siya. Kinuha, kukunin ko na lang yung try kong kainin today. Ayan, tatlo lang this side. Tapos, tingin naman po tayo dito. Ayan. Mainit po kasi dito. So, tingnan nyo, nag-ano na sila, nag-dry na, na-dehydrate na. So, kukunin ko na din kahit maliliit kasi pwede naman na siyang kainin for or pagsama sa mga pagluto, ganyan. Yan siya. Kunin ko na lang. Yung isang kamay ko nakahawak sa cellphone at yung isa is nag-harvest. Yan, pahirapan ng peg ko. So, ayan. Ah, medyo, ayun, oh, dehydrate niya. Pero ang gaganda, oh. Oh. Ayan. Ay, ala. Lantang ano na siya. So, yung iba, wala na. Meron din po pala kami ito, yung medyo malalaki. Kaso, hindi pa siya pwedeng kunin. So, ayan. Yung kukunin ko lang yung mga maliliit. Ayan. Ayan. Tapos, meron din po kami doon sa kabila. Tara, maglakad tayo. Ayan. Medyo mahangin-hangin ngayon. So, ito po. Ayan, kunin na natin. Ay, oh. Mali yung aking pagkuha. Ayan, pwede naman na siya kainin. Kahit hindi hugasan. <laughs> But, wala na akong extra kamay para gawin pa yon. So, ayan, oh, hindi pa siya masyado, hindi pa siya hinog. So, kukuha lang tayo yung medyo hinog na. So, ayan. Nagkalat na sila kasi nga, it's, ano na nila, time na nila talaga mag-boom. Ayan. So, dito tayo sa kabila. Meron ako nakita eh. Ayan, ito.
Ito po medyo malaki siya, oh. Ayan. Pero hopefully hindi siya kainin ng insect. Ayun. Eh, ayan. Ito. Yun. Ayan. Medyo mahangin-hangin po today. Ayan. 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 Pwede siya pang ano, sama sa itlog. Pang omelette. So, ayan, kung makikita nyo, iba-ibang size. Yung aming ano. Ay, naku, medyo mahangin today. Ayan. Ayan, nandito na po ako sa labas. Ayan, medyo mahangin po ngayon, pero hindi naman maulan. So, meron din kasi kaming harvest sa labas ng, ano, ng, tawag doon? <laughs> Ng bahay. Ayan, daan-daan lang tayo. Ayan, lipat ko. Ayan, ito po yung aming mga apple. Kaso, hindi pa siya time to harvest. Medyo matagal kasi talaga siya. Ayan, mahangin talaga. Nasaan na kaya yun? Ayun! Ayun! Ayan, nandito sa baba. Ayan. I-harvest na natin. Hopefully, okay siya. Ayan. Saan na iba? Ayun! Naman ito yung malalaki na siya, oh. Ayan. Harvest ko na lang din iba kaysa naman makain. Nagkalat na sila. Ayan. Saan pa iba? Ayun, dalawa. Okay, my God. Oh. Thank you, Lord. Nakatipid. Mahal pa naman ang kamatis dito. So, ayan. Di ba sulit? Ayan siya. So, ayan. Ito yung aming mga tanim yan sa labas. <laughs> Ang dami na. Yan yung apple. Sa susunod po, i-share ko po sa inyo. Ayan.
So, ayun po. That's all for today. Thank you all for watching. Like and subscribe.